Magkaintindihan na kayo.
Ay, gusto ko ipakulong yan eh.
Kung anong problema mo, matagal ng panahon, tapos na ito.
May pagsisisi ba na nagpinakasalan
Nag-ibang eh. Ay,
Hindi pala sa
mo?
sobra-sobra ho.
akin.
Sobra-sobrang pagsisisi ko. Dahil sinabihan hindi ako matanda na daw, dahil ako magkakaroon ng lalaki.
Parang challenge ka.
So nagkaroon ka.
Oh, chinalis ako. Eh, di, tulong aldaw ka lang.
Lahat ng pinagdala ko na.
Umiiyak na lumapit sa aming tanggapan ang dating O F W na si Araceli Barameda.
Napakasakit, hindi ko man na sukat akalain na gano'n na buhay ko. Pati pagsasalita ko, pagsusulat ko, na wala rin lahat yun.
Hindi raw kasi niya matanggap ang panloloko na ginawa ng kanyang asawa.
Nung maka, maka, makarecover na ako at saka ako nag, naglakas loob na mag...
Ibili mo ko noon, ibili mo kanyan.
Dagdag pa nito, ang dalawamput pitong taon na ginugol niya
Sa hotel tayo.
Akalain na hindi ko
bilang isang O F W ay nauwi lamang sa wala.
hindi ko maisipin kung bakit nangyari.
Dahil ang pinangarap niyang bahay para sa pamilya, hindi man lang daw naitayo.
Eh bakit ho galit na galit pa? two thousand pa pala, hiwalay na kayo.
Hiwal.
Bakit ho galit na galit kayo? Hindi pa ba kayo naka-move on?
Ay, hindi ho makakamove on. Makakamove on lang ako kung dai ko sila mahihiling niya sa hinanapan ko.
Tapos,
Sa abroad siya, sa Saudi, ano sa pen, dalawang taon.
Hmm.
Ay, nagtatlong taon siya, Saudi.
So, suminobra ng isang taon.
Sobra, saan siya tumira?
Pagsisisi ba na pinakasalan mo si nanay?
Wala. Dahil noon kasi maganda yung pag-abroad, ibang ugali.
Okay. May pagsisisi ba na nagpinakasalan
Nag-ibang eh. Ay,
Hindi pala sa
mo?
sobra-sobra ho.
akin.
Sobra-sobrang pagsisisi ko.
minahal mo ba itong si nanay?
Noon, hindi pa kami hiwalay.
Ngayon, hindi na.
Hindi na talaga pwede.
Hindi mo na mahal.
Hindi na.
Ang masabi ko lang po, pang, kung hiwalay na sila, di hiwalay na sila.
Pero,
May aminado ka po, nanay, na may nagawa ka din po pagkakamali kay tatay.
eh, hindi ko yung pagkakamali. Sa kanilang pagkakamali yon. Dahil sinabihan hindi ako matanda na daw, dahil ako magkakaroon ng lalaki.
Parang challenge ka.
So nagkaroon ka.
Oh, chinalis ako. Eh, di, tulong aldaw ka lang.
Hindi nagkaroon ka.
Oy, sarang kindat lang yan eh.
Nang namiling lalaki tayo mapira.
Ah, namili. O nanay, ano masabi mo?
Oo.
Namili ka daw ng lalaki.
Oy, nanamili ako dahil wala sa akin kumakausap.
Oh, namili.
Di, nag nag-post ako sa, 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 sa tumapil sa akin lalaki.
Babae.
Eh, di, di yan.
Oh.
Maski ako kasi
Magkano naman binayad mo, nanay?
mga one hundred thousand.
Oh, mapira.
Aha. Hindi ka po nang hinayang sa one hundred thousand na, na dapat nasa anak mo na lang yung pinadala mo?
Mura nila ako. Hindi ako na, hindi ako nag-ano dahil yung, yung kalusugan ko eh.
Yung galit mo.
Yung galit ko sobra. Eh, gusto ko ipakulong yan eh.
Naintindihan na kayo.
O, di ba na, kung anong problema mo, tagal ng panahon, tapos na ito.
Actually po, pwede po magkaso si Nanay Araceli ng violation of Republic Act ninety-two sixty-two or nasabing uh, crime po, ito po ay nakukumit dahil nagbibigay siya ng mental or emotional anguish sa babae dito kay Nanay Araceli.
Sa, tama.
Kung sakali po mapatunayan na, na si Mister na Iluminado ay uh, may pananagutan sa batas sa ganitong violasyon, pwede po siya makulong ng hindi, hindi uh, lalampas sa prison mayor or six years of imprisonment po. Yan pong gawin, kumuha siya ng, ng marriage contract nila, ng asawa niya, tapos yung birth certificate ng mga anak niya, tapos uh, uh, sinumpang salaysay niya na gagawin niya sa W C P D ng uh, Municipal Police Station ng Polangui.
Sinamahan ng aming Tabang Ora Mismo team si Araceli sa tanggapan ng Philippine National Police sa Polangui upang makapaghain ng kaukulang reklamo laban kay Iluminado. At dito, agad naman kaming pinaunlakan ni Police Executive Master Sergeant Asuncion Sabater, ang Women's and Children Protection Desk Officer ng P N P Polangui.
Psychological kasi matagal mo nang tiniis eh, eh biglang sumabog. Kaya mas maano yung ano ng psychological. Base po doon sa batas, mas mabigat yung psychological na ano yung pananagutan. Kasi long term, long term effect ang ano niyan eh. Ang mga factors makikita mo sa client yung effect ng, ng being abused. Kasi yung sa pananalita niya, magsalita siya, sa kilos ng kamay niya, at sa, sa ano niya, sa bigat ng dinadala niya. Doon mo ma-, ma-, malalaman na siya psychologically abused. At saka continuous ang pa, ano, marami siyang ikukwento kasi marami ng insidente. Yung wala nang tigil, dire-diretso talaga. Ah, masasabi mo abuse talaga.
Iniisip namin na, oh, paano kung kapamilya din namin gano'n.
Dahil dito, isa sa ilalim sa isang psychological test si Araceli upang malaman ang kanyang kalagayan matapos ang kanilang hiwalayan ng kanyang dating kinakasama.
Wala wala kaming ano, hindi walang walang ano.
Takot ang nangingibabaw kay Araceli. Kaya naman, matapos makapanayam ang P N P, minabuti ng W C P D na samahan siya na makakuha ng Barangay Protection Order. At nagtungo ang aming team sa Barangay Maynaga upang makaharap ang kanilang punong barangay. Dito nakapanayam namin si Barangay Kapitan William Bechaida.
Ang barangay protection order na bibigay natin, yung lahat ng kahilingan na hindi siya pwedeng lapitan, ibigay natin sa kanya. O sa kanya, wag pupunta doon sa asawa niya para hindi na lumaki yung kasi once na pumunta siya doon, parang siya na ang sumadya ron. Dito lang yun sa loob ng bahay niya. Huwag na pumunta. Kapag nilabag ng asawa ni Araceli yung binigay na barangay protection order, kailangan siyang hulihin.
Makalipas ang ilang araw, sinamahan muli ng aming team si Araceli sa Bicol Medical Center, Department of Psychiatry upang sumailalim sa isang psychological test. At makalipas ang ilang oras na pagsusulit kay Araceli,
In-assess talaga kami. Nagpapasalamat din sa assessment na yun. Dahil yun na nga, parang madali na. Talagang gusto ko namang
Pilipit ng tainga. Kaya lang dai pa dai ko magibo magawa. Ganun pa man, nagpapasalamat talaga ako sa inyo dahil tuloy-tuloy ang tulong niyo sa akin. Yun.
Makalipas muli ang ilang linggong pagproseso, nakuha na ang resulta ng psychological test na isinagawa kay Araceli. Agara naman ang aksyon ng P N P Polangui upang alalayan si Araceli sa kanyang hinaing.
Nakapag-file na po kami ng reklamo sa prosecutor office sa Ligao. At ito na.
Ngunit sa kabila raw ng kanyang pinagdaanang proseso sa pagsasampa ng kaso, hindi niya pa rin maiwasang makaramdam ng pighati sa tuwing maaalala raw niya ang panlulokong ginawa sa kanya ng kanyang asawa at pang-aapi ng kanyang mga anak.
Walang nangyari sa buhay ko, pagising ko pagising, makikita ko ang bahay ko, ganyan. Ang kinse mil kong pintuan, bawat pinto ay, ay twenty mil kong pintuan, kinse mil ang bintana. Pintuan bang twenty thousand yan? Bintana bang kinse mil yan? Pag ma-, pagising mo talaga, maluluka ka. Kahit na yan, inutangan, marami, may improvement.
Pilit pa ring lumalaban at naninindigan si Araceli upang buhayin ang kanyang sarili.
Itong bahay na to, pina... Nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldy Co sa pagtulong sa akin ng mga staff niya, pagsama sa akin sa, sa lahat ng nilalakad ko, at saka nakapag-file na ako sa prosecutor office.